Then, pagkahawak nyo dito, sa ibabaw ng ulo daan, pag ganun. Guys, i-explain ko lang sa inyo kung paano yung tamang pag-wear ng BA oxygen bottles. So, hindi po ganito pag-wear, hindi po ganito. Hindi ganito, mahirap yung ganito mag-wear ng kasi yung ganito, hindi ganito. So, may tamang paraan pag susuot ng BA bottles, hindi po ganito. So, ganito po yung tamang paraan to. So, ito, luwagan nyo muna itong belt na to, belt, luwagan nyo. Then, tapos itong puno, itong may valve na to, dapat nakaharap sa inyo, naka looking forward po. So, ganito yan. Nakaharap sa atin to. Ito yung puwit niya. Ito yung ibabaw niya, ito yung ilalim. So, ganito pagsusuot niyan. So, hawakan po dito yan. Then, tapos, ganun. Yung pinakamadali. Then, fit natin. Then, belt. Yun lang po, ganun lang. So, susuot natin, oh. Mas madali po ito. So, ulitin natin. Gagawin muna natin. Again po. Pwede rin naman ganito, depende sa inyo. Pero kaso mabagal ito, ito. Mabagal ito pag ganito, pag ganito pagsuot ng BA. Mabagal. Hindi compare dito, mas mabilis. So itong valve na to, kailangan sa harapan nyo. Ayan. So pag ito, hawakan nyo dito, may hawakan siya dito. So, ganito lang yan. Ganito lang kabilis yan. So, kung ganyan, oops. Wait.
So, mas mabilis po siya pag pataas pa, paibabaw sa ulo ng daan ng botelya ng oxygen. So, mas mabilis kaysa padaan dito sa balikat. So, yun lang guys. Eh, tinuturo to sa ano, sa video guys. So, dito ang hawak. Then, pagkahawak niyo dito, sa ibabaw ng ulo ng daan, pag ganun. So, yun po pinakamadaling paraan sa pagsuot ng oxygen ng breathing apparatus.